Good morning guys. Welcome to my YouTube channel.
Kahit Pasko, tuyo
Ang ano namin ngayon ay mag-ihaw. Mag-ihaw kami guys. Yan o. Okay.
guys.
Habang nag-antay kami ng kuan guys. Nag-antay kami ng lambat ni sangat.
Kaya ng lambat guys. Iihaw sa laot.
Ihaw-ihaw muna. Pangalawa naming ano to. Pangalawa naming pakat ng lambat. Ayan o. May mga hipon. Ayan o, mga hipon. Mga pink na hipon.
Tumama dito sa laot.
Ayan. Ihawin na lang namin to. Sarap to guys oh. May mga alimasag. Ayan.
Ito sa amin guys, mga limasag, inihaw lang guys.
May espada. Hindi yan. Kay pang ano yan, pambinta. Ito mga ito, mga special ba, mga hipon. Iniihaw yan, sarap yan. Pag inihaw, guys.
Guys, ihaw ihaw muna tayo guys.
Ano? Ihaw, habang nagantay silang dalawa doon, oh.
Oh, ito guys oh.
<laughs> Woo!
Woohoo!
Yan. Ihaw-ihaw muna, ihaw-ihaw. Ganito lang mag-ihaw, oh, bloaters. Ah. So, sarap niyan. Hmm. Luto na agad yan. Pagbaliktad niyan. Hmm. Kunting init lang yan, hipon. Kasi sariwa naman yan eh. Hmm. Alimasag, oh. Ah. Sabi. Kaya ito yung ginagawa ko dito. Ihaw-ihaw lang. Pag may mahuli, habang nag-aantay ng kwan sa lambat, ihaw muna.
Guys,
Hindi kami ka nakadala ng kanin, kaya hindi kami makapagkilaw. Sarap sana ikilaw yung mga mataan. Marami kami nahuling mataan guys. Oh, mga ano dyan, mamaya sa bye-bye.
Cameron yan, Cameron.
December twenty-six. Ah. Naghanap sila ng isda kasi puro karne na lang kani kagabi. Puro karne ang handa. Kaya ito, out kami.
Ah, sarap yan. Ito masarap. Ihaw, presko. Engineer. Shout out kay Engineer ng Golden Gate Subdivision, Las Piñas City. Shout out sa'yo. Kagawad Tony Ramos ng Las Talon Uno, Las Piñas City. Shout out kay Junjun Sige ng Binangonan, Rizal.
Uwe, sinaw ka uwe.
Shout out kay Noe.
Uwe Elizalde. Sinaw uwe, sinaw.
Oy, si Noe ng Dubai. <clears throat> Ay, Dubai ba o sa kan? Saudi? Saudi yata si Louie. Shout out sa iyo, Louie. Mga taga-Taguig.
Tatarutoy.
Mga sabungero diyan sa Taguig.
Si Tatarutoy.
Mga senior, maraming pera yan mga yan kasi mga senior na yan.
Negosyo.
Pasabong-sabong na lang yan ngayon. Shout out sa inyong lahat.
Prepare na no? Training.
Doctor Efren Maklang. Yeah. Shout out. Mm. Ang bango.
Ayo.
Bango ng isda. Inihaw.
Ito ihaw yo.
Ihaw-ihaw lang muna dito.
Diyan mo te ihaw yo.
Yan. Kaya yung mga naglalambat, ganito. Magdala kayo ng blower sa laot. Para hindi na ihaw-ihaw na lang. Guys, oh. Kay Bung Sayabi. Nandyan nga yung teacher yan. Ng Talon four. Bung Sayabi. Nandyan ngayon sa Isabela. Bakasyon yan, bakasyon. Taga Isabela yan si Bung. Mabait yan. Yan lang kaibigan kong medyo nakita kong mabait yan sa ano ah. Sa Las Piñas ah. Ah, sa Bungero. Ay, sa Bungero. <laughs> Ay, teacher yan eh. Hindi. Mabait yan si Bong. Yung medyo
Kung suwabe.
medyo ano, may mga bata-bata pero mga mag, matatanda na diyan sa Las Piñas, mababait talaga yan. Sila kagawad, mababait yan. Pero yung mga medyo kabataan ng konti, ah, si Bong lang ang medyo matino.
Ano?
Yung mga iba, mga sabungero kasi, ubod ng sinungaling yan.
Wala.
Mga sam <laughs> Mga sabungero. Mga oh, ubod na mga sinungaling. Yan, shout out sa inyo. Mga sinungaling dyan sa sabungan. Shout out. Yan guys, oh. Ah. Malapit na. Pagbaliktad yan, luto na yan guys.
Eh, panood lang kayo guys.
Yan na.
Sarap talaga dito sa dagat.
Mahal isda ngayon, mahal ang isda. Pinakamababa ngayon isda, two hundred. two hundred dito sa amin. Shout out nga pala sa mga mga barat na bumibiling isda. Shout out.
Mga bindero, shout out.
<laughs> Ayan na oh. Inihaw na. Inihaw na hipon. Yan.
Ihaw muna tayo guys.
Ihaw lang tayo nito muna. Yan. Baliktarin ko muna ha. Baliktarin ko muna. Yan na. Binaliktad ko muna. Baliktad.
Mga guys.
Baliktarin muna natin. Yan. Ready na. Banat na naman. Yan. Ito mga hipon dito sa amin, pagkain lang ng mga mahirap yan. Pero sa Maynila, pangmayaman yan. Yan, ito mga alimasag. So, dami ng huli ng alimasag dito.
Kasi nabasa na ito yung ito.
Tulong ka lang sa bangka magbuhat. Sa dalawang bangka, sigurado may dalawang kilo ka ng hipon.
Yo.
Dalawang kilo ng hipon ma kuan mo, maparte. Yan. Luto, luto na agad yan.
Ayan guys, oh. Ayan na guys.
Ilang minuto na yun? Kain tayo guys.
Luto na guys.
Ito yun.
Luto na.
Luto na guys.
Tirahin na namin.
No. No.
Woo! Woohoo! Ayan na. Kainan na, oh. Kainan na.
No.
Kainan na. Ano? Kamuti tsaka tinapay lang ano natin.
Oh, kasi. Oh.
Itong pinakakanin namin, oh, tinapay lang.
Onte kanin yo.
Tsaka kamote. Ah, ito.
Di kamote yo.
Hipon. Ito masarap, hipon.
Lipon yo. Apaw. Ano, sabi ko naman isang ihipin.
Oh.
Lipon.
Na.
Maganda sa ano talaga inihaw.
Oo. Ah. Hilaw-hilaw pa.
Yo, hilo pa yo.
Ah, parang kilawin to. Mm. Parang kilaw. Hilaw-hilaw pa yung hipon. Hindi, luto na.
Hmm, isa lang siya anong laman.
Mm. Tama.
Galing talaga mga munita no.
Kain muna kami guys.